Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, habagat at low pressure area patuloy na magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa. Blue alert status itinaas ng NDRRMC dahil sa banta ng LPA. Ang PCG naman naghahanda na rin sa posibleng epekto ng sama ng panahon sa Bicol Region.
Senator-elect Sotto, bukas daw sa posibleng term sharing kasama si Senate President Escudero sa susunod na Kongreso. Nasa 27 million learners, magbabalik eskwela na sa June 16. At Golden Boy Carlos Yulo, nasungkit ang ginto sa floor exercise event sa 2025 Asian Gymnastics sa South Korea.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Sabado, June 7, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Patuloy po na magdadala ng kalat-kalat na mga pag-ulan ang pinagsamang epekto ng southwest monsoon o yung hanging habagat at ang low pressure area sa malaking bahagi ng bansa. Ayon sa PAGASA, huling namataan ng LPA sa layong 175 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Mayroon pa rin itong medium o katamtamang tsansa na mag-develop bilang isang ganap na bagyo. Ngayong weekend naman, asahan pa rin yung mga pag-ulang dulot po ng LPA sa Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar at Eastern Samar. Mayroon ding mga pag-ulan ang aasahan naman sa Batangas, Occidental Mindoro, sa Palawan, Antique, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental at Zamboanga del Norte. Inaasahang magtutuloy-tuloy ang mga pag-ulan hanggang sa susunod na linggo.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, Blue Alert status itinaas ng NDRRMC dahil sa banta ng LPA. Ang PCG naman naghahanda na rin sa posibleng epekto ng sama ng panahon sa Bicol Region. Brigada CATH Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakataas na ang Blue Alert status sa Operation Center ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang hakbang ay para paghandaan ang posibleng epekto ng low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Inatasan ang mga regional at local disaster councils na ipatupad ang minimum preparedness measures gaya ng pag-activate ng mga response teams kabilang ang search and rescue units, health personnel at volunteers. Kasama rin dito ang prepositioning ng mga kagamitan at tauhan sa mga lugar na posibleng maapektuhan at pagsasagawa ng preemptive evacuation kung kinakailangan. Ia-activate rin ang Virtual Emergency Operations Center upang mapabilis ang komunikasyon at koordinasyon sa mga apektadong rehiyon. Ayon sa NDRRMC, mahalaga ang maagap at sistematikong pagtugon upang mapangalagaan ang buhay at kabuhayan ng publiko sa panahon ng kalamidad. Samantala, ini-activate na rin ng Philippine Coast Guard ang kanilang Deployable Response Group. Ito'y upang masigurong handa ang puwersa sa anumang insidente ng pagbaha, storm surge o iba pang sakuna na dulot ng epekto ng LPA sa rehiyon. Nanawagan naman ang pamahalaan sa publiko na manatiling alerto, sumunod sa mga abiso ng mga otoridad at kumuha lamang ng mga impormasyon mula sa mga lehitimong communication platforms upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Tiniyak naman ng Philippine Ports Authority o yung PPA ang kahandaan po ng mga pantalan sa gitna ng tag-ulan. Ayon sa PPA, nagkasa na sila ng maintenance activities, clearing operations at pagsasaayos sa ilang pinsala sa mga infrastruktura sa mga ports. Nakahanda na rin umano ang ahensya para sa mga pagkain ng mga pasahero sakaling sila ay ma-stranded dahil nga sa mga kanselasyon ng biyahe dahil sa bagyo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos aminin ni Senator Ejercito sa nakaraang kapihan sa Senado na nalilito siya sa pagpili ng kanyang Senate President sa pagitan nina SP Escudero at dating SP Sotto, si Sotto handa naman daw sa posibleng term sharing kasama si Escudero. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senador-elect Tito Sotto III na handa naman siya sa posibleng term sharing kasama si Senate President Chiz Escudero sa pagka-Senate President sa paparating na 20th Congress. Kamakailan inamin ni Senador JV Ejercito na nalilito siya kung sino sa dalawa ang kanyang iboboto para sa pagkapangulo ng Senado dahil parehong miyembro ito ng kanyang partido na kinabibilangan ng Nationalist People's Coalition. Dagdag pa niya, kapwa meron din siyang utang na loob sa dalawa dahil nakatulong ito sa kanya na makapagpasa siya ng mga magagandang batas. Pagtitiyak naman ni Sotto kung sakali raw na ganitong patakaran ang gustuhin ng kanyang mga makakasama sa susunod na Kongreso ay wala namang problema sa kanya na makipaghati ng termino kay Escudero. Kinokonsidera rin daw talaga niya ang pagkuha sa pwestong ito kung sakaling maalok sa kanya dahil marami raw siyang gustong ituwid at ayusin sa takbo ng institusyon nitong nakaraang taon. Samantala, umaasa naman si Ejercito na magkakaroon ng ganitong kasunduan upang maiwasan ang anumang pagkakawatak-watak sa mataas na kapulungan. Matatandaan noong 2019 naghati sa pagiging House Speaker sina dating Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano at dating Marinduque Representative Lord Velasco. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senador JV Ejercito umatras sa Northern Mindanao Loop 2025 matapos maaksidente sa motorsiklo. Brigada JESSA PACALDO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umatras si Senador JV Ejercito mula sa Northern Mindanao Loop 2025 matapos siyang masangkot sa isang minor na aksidente sa motorsiklo sa unang araw ng Regional Tourism Ride. Kinumpirma ng Media Relations Officer ng senador na si Saleng Jimenez Candari na nagtamo lamang ng minor injury sa kanyang tuhod. Sa kanyang social media account, ayon kay Senador JV, wala namang dapat na ipag-alala sa kanyang kalagayan matapos nagtamo lamang ito ng pamamaga sa kanyang tuhod at agad na dinala sa Malaybalay Polymedic General Hospital kung saan siya isinailalim sa x-ray. Negative naman ang resulta ng x-ray at walang naidulot na damage matapos ang aksidente at kasalukuyang inoobserbaran ng mga doktor sa naturang pagamutan. Kilala si Senador JV bilang aktibong tagapagtaguyod ng motorcycle tourism at road safety. Sa kabila umano ng kanyang pag-atras, tuloy pa rin ang Northern Mindanao Loop 2025 na nilahukan ng halos 1,000 riders mula sa iba't ibang panig ng bansa. Layunin ng aktibidad na isulong ang turismo, responsableng pagmomotorsiklo at pagkakaisa sa rehiyon.
Bagamat pansamantalang nawala sa aksyon si Senator JV, nagpahayag siya ng suporta sa nagpapatuloy na layunin ng Northern Mindanao Loop at nananatiling inspirasyon sa mga kapwa riders na isinusulong ang ligtas at makabuluhang paglalakbay sa motorsiklo. In the heart of changing lives, Brigada Jessa Virtudaso Pacaldo sa 102.5 Brigada News FM Cagayan de Oro, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umapela ang Makabayan Bloc sa mga Pilipino na suportahan ang panawagan para sa pagpapatuloy ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Ito ay sa gitna ng nalalapit na pagtatapos ni na ACT Teachers Party List Representative France Castro, Gabriela Party List Representative Arlene Brosas at Kabataan Party List Representative Raul Manuel sa kanilang panunungkulan bilang bahagi ng 19th Congress. Ayon po sa kanila, sapat na ang nakita ng mga Pilipino na dangerous rhetoric, pag-abuso sa public funds at lantarang pambabaliwala sa demokrasya ni VP Sara. Dahil dito, nananawagan sila sa kanilang mga kasamahang mambabatas sa Senado na unahin ang kapakanan ng mga tao at hindi ang political consideration. Sinabi pa nila na dumating na ang panahon para sa pagpapanagot. Idiniin din ng tatlong kongresista na nararapat makita ng mga Pilipino ang hustisya laban sa opisyal na sumusuway at nagwawaldas sa pondo ng bayan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Suportado naman ng mga guro o grupo ng mga guro ang panawagang alisin na ang senior high school. Kasunod ito ng panawagan nga dyan sa Senado na alisin na ang senior high dahil hindi naman umano ito epektibo. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay ACT Chairperson Mr. Vladimir Quetua, sinabi nitong matagal na silang nananawagan na ibasura ang K-12 dahil hindi ito nagdudulot ng makabuluhang pag-unlad sa kalidad ng edukasyon. Hindi lamang kasi anya ang dagdag na 2 taon ng problema, kundi pati ang kurikulum na nakatuon lang sa pagiging manggagawa na kulang sa malalim na kaalaman at kasanayan.
For the record, no, tayo matagal tayong nananawagan na ibasura yung K-12. Ibig sabihin, hindi lamang yung additional 2 years, yung mismong curriculum, no?
Binanggit din mga kabrigada ng grupo na ang kakulangan sa mga kagamitan, pasilidad at sapat na sahod ng mga guro ang nagiging sagabal sa maayos na implementasyon.
Yung bang learning materials na sinayos ng EDCOM 2 na only grade 5 and 6 na nakakumpleto mula 2012 hanggang 2022, masusolusyonan ba yan? May mga teachers, aminado ang DepEd dito, kulang na almost 80,000 at 16,000 lang ang bibigay ngayon. Masusolusyonan ba yan? Aminado rin ng DepEd ngayon, 150,000 na kulang na classroom. Pag ginawang grade wala na 2 years, masusolusyonan ba yan? Dapat lahat nakapasok lahat doon sa mga binabanggit nating mga prinsipyo.
Giit naman ni Quetua, may problema rin sa mga programa dahil hindi ito angkop sa pangangailangan ng komunidad.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, puspusan na ang paghahanda ng Department of Education o DepEd para sa nalalapit na school year 2025 to 2026. Sa paparating pong Lunes, June 9, magkakaroon ng DepEd ng Oplan Balik Eskwela. Dito ay sama-sama sa paglilinis ang mga guro, mga magulang at iba pang sektor para maihanda ang mga paaralan at silid-aralan na gagamitin ng mga mag-aaral sa pasukan. Para po sa school year na ito, inaasahang aabot ng 27 million na mga estudyante ang magsisibalik sa eskwela.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, mas marami pang sako na naglalaman ng hinihinalang shabu ang muling na-recover ng Philippine Coast Guard sa karagatang sakop po ng Pangasinan. Kasunod ito ng naunang 1.17 billion pesos na halaga ng shabu na nasamsam sa parehong lugar noong nakaraang linggo. Ang detalye ng report, Brigada Jigo Boy Custodio. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit 20 sako ng hinihinalang shabu ang muling na-recover ng Philippine Coast Guard sa baybayin ng Pangasinan nitong Hunyo 5 hanggang 6. Ito ay kasunod ng naunang operasyon sa kaparehong lugar noon nakaraang linggo kung saan nasabat ang tinatayang 1.17 billion pesos na halaga ng iligal na droga. Ayon sa Coast Guard District Northwestern Luzon, natagpuan ang mga bagong kontrabando sa pamamagitan ng pinagsanib na Maritime Patrol at agarang ulat mula sa mga mangingisda sa lugar. Patuloy ang pinalakas na Coastal Security Patrols at community engagement upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente. Babala ng PCG Northwestern Luzon, maaaring mapanagot ang sinumang mahuhuling nagtatago o nangangalakal ng kahina-hinalang pakete. Patuloy pa rin ang investigasyon para matukoy kung saan nagmula at kanino nakalaan ang mga naturang droga. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, suspect sa pagpatay sa mag-live-in partner sa Camarines Norte, nahuli na. Brigada Donde Consuelo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nahuli na ng Paracale PNP sa pangunguna ni Police Major Archimedes Garcia ang sospek sa pagpatay sa kanyang nakatatandang kapatid at kinakasama nito sa Barangay Gumaos, Paracale noong Miyerkules, Hunyo 4, 2025. Sa panayam ng Brigada News FM Daet kay Police Major Garcia, nahuli ang sospek sa hindi kalayuang lugar sa kaparehong barangay kung saan nangyari ang krimen. Nahuli ito kaninang alas 11:30 ng umaga habang nagpapatuloy ang hot pursuit operation ng mga pulis.
May isang lalaki na nandun sa liblib ng kabundukan na nasa gilid na nakahiga sa isang sulok. At doon po, nakita namin siya na nakasiksik sa damuhan. In-identify po siya positively nung isa sa mga witness bilang si Elmer.
Matatandaan, umaga ng Miyerkules nang barilin at saksakin ni Elmer ang kanyang kuya na agad nitong ikinamatay. Kasunod na pinagbabaril din ang asawa ng napatay na kapatid nito na bagamat dinala pa sa pagamutan ay idineklara ring dead on arrival. May dalawa ding sugatan, ang kanyang hipag at pamangkin na nagtamo naman ng tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan. Sa kabila nito, labis naman ang pasasalamat ng mismong kaanak at pamilya ng sospek dahil sa pagkakahuli kay Elmer.
Taos puso po ang pasasalamat namin sa mga pulis namin dito po sa Paracale. Napakababait po nila para sa amin. Lagi po nila kaming ginagabayan, araw-gabi po.
Maikukonsidera nga closed case na ang naturang kaso sa pagpatay sa mag-live-in partner dito sa bayan ng Paracale. In the heart of changing lives, ako si Brigada Dondi Consuelo ng 102.9 Brigada News FM Diet, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos at First Lady Liza pangungunahan naman ang paglulunsad ng Lights and Sound Show sa makasaysayang Jones Bridge. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Opisyal nang ilulunsad ngayong gabi ang Lights and Sound Show sa makasaysayang Jones Bridge sa lungsod ng Maynila. Pangungunahan ito nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos. Inaasahang magiging pangunahing atraksyon ito tuwing weekend sa Pasig River Esplanade kung saan tampok ang makukulay na ilaw at musika. Bahagi ito ng programang Pasig Bigyang Buhay Muli na layong buhayin ang paligid ng dating tinaguriang biologically dead na Pasig River at gawing aktibong urban space na nagpaparangal sa kulturang Pilipino. Samantala, ang Lights and Sound Show ay public-private initiative ng Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry o FFCCI, katuwang ang pamahalaang lungsod ng Maynila. Tampok din ang proyekto bilang bahagi ng paggunita sa ika-50 anibersaryo ng diplomatic relation ng Pilipinas at ng China. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Brigada Sports.
Samantala, panibagong gintong medalya ang nakuha ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo para po sa bansa. Ito ay matapos niyang manguna sa floor exercise sa 2025 Asian Gymnastics Championships sa Jecheon, South Korea. Sa naturang event, nakakuha siya ng 14.7 Points. Una nang nakasungkit si Kaloy ng bronze medal sa men's individual all-around sa parehong tournament.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of